Hindi lang sa TikTok pwede magbenta sa yellow basket or maging affiliate at kumita ng maraming pera. Pwede nga din tong gawin sa Shopee or Orange app. Three months ko na tong ginagawa at same video lang ang ina-upload ko dito sa F B, sa TikTok at sa Shopee. At pag-check ko ng account ko, kumita na pala ako ng five digits nang hindi ko namamalayan. So kung gusto nyo malaman kung paano maging affiliate sa Orange app, panoorin nyo lang tong video na to. Ang pinakaunang step dito ay mag-register ng affiliate sa Orange app. So i-open mo lang yung Orange app mo sa cellphone mo, pindutin itong me or yung profile mo, at mag-i-scroll ka lang ng very light at hanapin ang more activities and then affiliate program. So i-click mo yung affiliate program at dito hihingian ka nila ng information mo. So fill out nyo lang yung form and sobrang bilis lang ng approval dito. Sa case ko, wala pang isang oras na approve na agad yung account ko as an affiliate. At kapag na-approve ka na as affiliate, pwedeng pwede ka na mag-upload ng videos mo na pwede mong lagyan ng yellow or orange basket para meron kang makuhang komisyon or earnings kapag merong nag-check out sa video mo. All you have to do is pag-open mo ng Orange app mo, ayan, tingin ka lang sa baba, makikita mo yung live and video at lalabas yung mga videos na parang sa TikTok at i-click mo lang itong plus button sa upper right, sa kanan, sa pinakataas, at kapag kinlik mo yan, pwede ka nang mag-post ng video. Ayan. So post video, very easy lang nito. Gagawa ka lang ng video, syempre mag-i-edit ka, same video sa F B mo or sa TikTok mo na may yellow basket. So pili ka lang ng video na gusto mong i-upload and don't forget to put itong add product. Ayan, dito makikita nyo yan, add product. So dito, para siyang sa TikTok na maglalagay ka nga ng yellow basket. So sobrang dali lang. So kapag nakapili ka na ng product, make sure lang na magmamatch yung binibenta mong product sa video mo at yung product na ilalagay mo dito syempre para hindi ka magkaroon ng violation. And then, yun na, maglalagay ka ng caption, ng hashtag, at click mo yung post at yun na yun. Sobrang bilis lang. And ang maganda din dito sa Orange app is pwede ka din kumita kahit hindi ka nag-a-upload ng video mo na may orange basket. All you have to do is mag-share ka lang ng link ng mga products. Like for example, naghahanap yung kapitbahay mo ng sandok. So pupunta ka lang sa Orange app or sa Shopee app, maghanap ka ng sandok na maganda, click mo yan, and then kapag na-click mo na yung product or yung sandok na gusto mo, click mo lang itong share button sa upper right hand corner ng screen mo, and then click mo lang yung commissions extra dito. Makikita mo yung affiliate commission and yung estimated amount na pwede mo makuha sa isang order nito. So click mo tong Commissions Extra, and click mo yung Share to Earn sa pinakababa at click mo tong copy link. And then kapag na-copy mo na yung link, pwede mo siyang i-share sa kapitbahay mo or kahit kanino na naghahanap ng sandok. Kapag bumili sila or nag-check out sila, dumating sa kanila yung product ng walang problem, hindi sila nag-refund, automatic meron ka na agad commission. So yun lang naman, sobrang dali lang kumita online. Kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga at huwag tatamad-tamad dahil dapat i-consistent ka nag-a-upload ng mga videos araw-araw. Mas maganda isa hanggang tatlong videos ang i-upload mo araw-araw para mapansin ka ng algorithm at mag-viral nga yung mga post mo. So yun lang naman for today's video. Sana ay may natutunan kayo about affiliatemarketing. Follow nyo lang yung page ko kung gusto nyo ng marami pang tips tungkol dito sa topic na to. Thank you so much for watching, guys. Bye for now.